And guys, ito yung bilao concept. So una natin gagawin is tatabasan natin siya. So minamarkingan natin siya para mapasok siya dito sa loob. So matatabas natin siya. So ayan, let's go. So ayan guys, tatabasan na natin pero kulang pa. So yung ginamit lang pala natin pagtabas is kandila tsaka kutsilyo. So pagpatuloy natin, update ko kayo mamaya. So ayan guys, tapos na natin sila matabasan. At ito yung isa, okay na. So kailangan na lang natin ng bolts kasi para makabit natin. So ayan guys, natapos na natin ang ating bilao concept. So ayan, sasalpak na natin. So ayan na siya guys, nakabit na natin yung bilao. So ayan, nakabit na natin. Tapos tinanggal ko lang yung mga bolt ko dito. Mga bolt. Kasi sumabit siya dito sa caliper. Pero okay lang. Hahanap ko ng paraan para mabalik. So ayan na yung bilao natin. All goods guys. Sundan nyo lang yung proseso. Napakadali lang.